Anong ganap sa mundo ng showbiz? Spotted ngayon ang aktor na si Vhong Navarro matapos niyang muling nakasama ang kanyang dating kasamahan sa sikat na dance group na Street Boys. Ito ang unang pagkakataon na muling nakasama ni Vhong ang dati niyang kagrupo mula nang siya ay makalaya. A very Merry Christmas to all of you, brothers for life, from the bottom of our hearts. A huge thank you for the prayers and undying support. May God be with us always. Saad sa Facebook post ng Street Boys. Matatandaan na ilang buwan din na hindi nakapiling ni Vhong ang kanyang mga kaibigan makaraan itong makulong sa National Bureau of Investigation Detention Facility at Taguig City Jail dahil sa kasong rape na isinampa ni Deniece Cornejo. Si Vhong Navarro ay isang sikat na aktor, model, dancer at host dito sa Pilipinas. Isa rin si Vhong sa mga miyembro ng sikat na dance group na Street Boys. Si Vhong ay isa sa mga original host ng It's Showtime. Anong masasabi mo sa balitang ito?